Isa sa mga kontrobersyang pinag-uusapan ngayon ang muling pagsulpot ng AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program sa twenty twenty-five budget. At dahil papalapit na ang twenty twenty-five elections, naniniwala ang ilang mga mambabatas at eksperto na maaari itong magamit sa kampanya. Ano nga ba itong AKAP at paano ito posibleng magamit sa politika? Alamin yan sa Special Agenda Report ni Gerg Cahiles.
Lahat ng programa ito may totoong benepisyaryo, may totoong resibo. Walang notice of disallowance mula sa Commission on Audit.
Masigabong palakpakan mula sa mga kongresista ang natanggap ni House Speaker Martin Romualdez na magsalita siya hinggil sa ayuda bago mag-adjourn ng Kongreso noong Miyerkules.
Damo nga salamat. Salamat hin madamo.
Ibinalik kasi ng Bicameral Conference Committee ang pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program sa twenty twenty-five budget. Mula sa ipinasang thirty-nine billion pesos sa Kamara, binigyan na lamang ito ng twenty-six billion pesos o halos katumbas ng pondo nito noong twenty twenty-four, kung saan nasa apat na milyong Pilipino raw ang nakinabang. Nauna na itong tinanggalan ng pondo ng Senado dahil hindi raw kumbinsido ang ilang senador sa pupuntahan nito. Ayon sa Social Welfare Department, ang AKAP ay ayudang ibinibigay sa mga minimum wage earner. Kailangan muna nilang magsumite ng mga documentary proof na sila ay minimum wage earner at nangangailangan ng tulong. Ang mga benepisyaryo nito ay maaaring makatanggap mula sa ahensya ng one-time assistance na nagkakahalaga ng hanggang limang libong piso. Pero bakit nga ba ipinaglalaban ng mga kongresistang mabigyan ito ng pondo? Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, ang mga mambabatas ay nagbibigay di umano ng listahan sa D S W D kung sino ang dapat maging benepisyaryo ng AKAP.
Let's assume, example lang, walang binubulsa yung trapo. Pero the mere fact na sila yung uh, nag-endorse uh, kung sino yung mga beneficiaries ay uh, malaking red flag na siya.
Bukod pa rito, kasama raw ang mga mambabatas at iba pang mga politiko kapag ipinamamahagi ang pondong ito sa mga benepisyaryo, bagay na lalo nagpapatingkad sa posibleng political agenda sa pagpapatupad sa AKAP.
Nangyayari pa siya. Usually talaga sa malakihang mga venue, nandyan yung mga hundreds or uh, up to two thousand attendees, ganyan. Tapos uh, kita pa yung uh, malalaking mukha at pangalan, ganyan. Na ang dating talaga sa tao ay at the minimum, uh, ito ay project ng uh, kung sino mang uh, politiko.
Para sa ekonomista at dating Social Welfare Undersecretary Noel Leyco, hindi dapat ginagamit ang mga ayuda ng pamahalaan para sa political benefits.
I think uh, that is a major challenge for D S W D to make sure that the distribution of assistance is uh, Free from any political colors. Kasi technically, politicians don't belong there. They should not be there.
Anya, malinaw ang sinasabi ng Korte Suprema na natatapos ang tungkulin ng Kongreso sa budget ng bansa kapag napirmahan na ito ng Pangulo. Matatandang ipinawalang bisa ng Korte Suprema noong twenty thirteen ang pork barrel o discretionary fund na ibinibigay sa mga mambabatas.
I don't think uh, anybody will openly assert that uh, this is allocated for me. I don't think so. Nor D S W D uh, can say that uh, this amount is allocated for this uh, uh, senator. Bawal yon. Maraming makukulong pagka sinabi ni, tinanggap nila na merong ganon.
Imbes na ayuda, ayon kay Manuel, long-term solution sa kahirapan ang dapat atupagin ng mga mambabatas. Anya, para sa minimum wage earners, isabatas ang pagtaas ng kanilang sweldo. At para naman sa nangangailangan ng serbisyong medikal, libreng pagpapagamot ang dapat pondohan. Sa huli, nangako si Pangulong Bongbong Marcos na pag-aaralan ang budget na ipinasa ng Kongreso. Isang bagay na magtatakda kung ano nga ba talaga ang mga prioridad ng kanyang administrasyon. Para sa Agenda, Gerg Cahiles, Bilyonaryo News Channel.